Tanaw, mama. Papi, katugo na ka na? Katugo na, baby? Tanaw ni mama, be. Sige na. Tanaw ni mama kay lisod kay mama diri, anak. Grabe lisurang mama kahimtang, anak gid, anak. Tinuod gid na, anak, lisod gid, anak. Lay down nang, lay down. Lay down. Oh. <laughs> Lay down. Wa man na kasabi. Wala oh. <laughs> Wala na kasabi. Oy. Ni anak ko, anak, kung mag-video ko, dili mo lakaw. Mag-respect ni mama, ha? Ha? Nakasabot? Chicken ba ya imong sudan ganina? Chicken ba ya sudan nimo, anak? Lay down. Oh, katugo na. Tug na, tug na. Mag-say good evening kasi imong viewers. Usa, sige na. Say good evening to you viewers. Ina hello guys, matutulog. Pananghid sa imong viewers, anak. Magpaalam ka sa imong viewers na matutulog na ikaw. Sige na, please. Ina guys, matutulog na po si Papi, guys, ha? Good night po sa inyo, guys. Good night and good evening. Sweet dreams. Matutulog na po ako, guys. Ingon ni Papi. <laughs> Kabuutan ni akong iro, oy. Buutan guys, Papi, guys, oy. Ay, matutulog na si Papi, guys. Pati ako inaantok na din. Ay. Napakalamig ng panahon ngayon, guys. Yan, wala po kami nag-electric fan, oh. Wala kami nag-electric fan, guys, dahil malamig. Malamig ang panahon. Yan si Papi, siguro bukas, guys, pag hindi na po malamig ang panahon bukas, paliguan ko si Papi bukas. Kasi ano, mga one week na po siya, guys, walay ligo si Papi. So ako na siyang liguon, guys, para mahumot og balik si Papi, guys. At the same time, ako na sa ni siyang matutbrasan. So giduka na pod ko, mga palangga. Nindot mo nang matulog tag sayo, guys, para makaganansya ta og maayong panglawas pod. So good evening, good evening everyone. This is Papi's update for tonight. Time check here is around 9 p.m. So malapit na po mag 10 p.m., guys. So ayan si Papi, inaantok na po. Inaantok na po siya, guys. So ito lang po ang aming kwarto. Yan, maliit po ang aming kwarto, guys. Maliit po. <sighs> Pati ako, mga palangga, inaantok na din. So ayan, good evening, good evening guys. Good evening, mga palangga. Inaantok na din ako, mga palangga. So ito lang po muna ang aking update ni Puppy ngayong gabi sa August 6, 2025. Wednesday evening. So araw ngayon ng Miyerkules. Good evening, good evening everyone. So good night, sweet dreams to all. Mwah. Thank you for always watching, mga palangga ko. Mahal na mahal ko po kayong lahat. Sweet dreams and good night to all. Mwah. Yan po. Matutulog na po kami ni Puppy, guys. Kasi inaantok na talaga ako, mga palangga. So, good evening, good evening, good night. Busog pa man ko, guys, oy. Kasi guys, kanina guys, mga around 8 PM, kumakain po ako ng ano, tinapay at gatas po. Kasi naghapunan po ako guys, mga 3 PM siguro to. So kaya nagugutom po ako. So ayan, ito lang po ang aking update ni Puppy, guys. Thank you for watching. Tulog na po si Puppy.